This video nga guys, gagawa na tayo ng mismong kulungan ng mga cow or ng chicken kung ano yung makikita natin. So, ang gagawin ko muna niya outline is cobblestone. Parang ganyan din siya. Pero cow yun nakakulong. Yan kasi hindi ka, yan kasi ano yun, farm mismo yun eh. So, ito farm rin <laughs> naman. Ang gulo mo diyan. So, gagawin ko ngayon is outline lang ng cobblestone. May drowned, opo. <laughs> So, paano ba gagawin ko? Gagawin ko nga lang is ano nga, cobblestone. So, hindi na cobblestone. Para mas maganda kung itong gagamitin natin. Hindi ko lang alam kung ilang blocks yung magagawa ko. Siguro 64 blocks yung kailangan ko. So, gagawin ko ngayon is yung dito. So, kasi hindi ko na pwedeng bigyan ng blocks to. So, itutuloy ko na lang siya. So, paano siya? 1 and 2 and 3 and 4 and 5 and 6. So, hanggang dito yung mismong outline niyan. Tapos, yung magiging outline na to is dadaan siya dito. Ayan. Yan yung mismong parang outline niya guys, no? So, gagawin ko niyan is bibigyan ko ng, gagawa ko ng parang box. Yan. So, parang ganyan yung outline ko. May download pa doon. Hello, shoutout sa'yo. So, parang ganyan. Ipapantay ko na lang siya dito para medyo magandang tingnan nga. Yan. Tapos, ikot pa siya. So, babalikan ko kayo guys kapag natapos ko na to. Let's go. So, ginagawa ko na lang po ngayon guys is lalagyan ko na siya ng cobblestone kung saan mismo nakalagay yung mga cow or chicken. Sabi ko na nga kung ano yung makikita natin. Kung chicken yung makikita natin, lalagyan natin chicken. Pero kung cow yung makita natin na una, syempre, yung cow farm muna yung una natin. So ito nga guys, hindi redstone itong gagawin ko. Ano lang siya, sariling sikap sa pag-harvest mismo ng makukuha mo dito. At saka kukunin natin dito is yung meat niya, tsaka yung mismong gatas niya kapag may ano na tayo. Bakit? Sa ngayon wala pa tayong resources na ano iron, kaya hindi tayo makabuo ng bucket.
So, hintayin natin yan kapag makakita tayo. Marami na tayong iron. Doon pa lang natin magagawa yan kapag marami na tayo ng iron. So, babalikan ko ulit kayo guys kapag may progress na tayo. Let's go. So, yun nga guys. Yun na natapal ko na lahat ng mga ano, ng mga cobblestone yung mismo tubig na nandito sa kung saan tayo nakakaapak. So ngayon gagawin ko guys is gagawa nga tayo ng fence. Pero yung gagawin lang natin na fence is baka yung ano na lang, cobblestone para hindi tayo masyadong magastos guys sa mga no, hindi ko na nga alam kung ilang stack to. 24 lang. 24 lang po yung nagawa ko. Hindi to kakasya guys eh. Wait lang ah. May tumawag. <laughs> May tumawag lang guys kaya in-off ko muna yung record. So tuloy na natin to guys. So gagawin ko ngayon is kung kakasya to, sa palagay ko di talaga to kakasya. Ano sa palagay? Hindi talaga kakasya. Yung laki ng box na ginawa natin eh, kakasya ba yan? Siyempre hindi. Tingnan nyo no. Sino naniniwalang kakasya to? Hindi to kakasya kung okay, di ba? Kalahati pa lang yung nalagyan natin. So magmaman siguro ako ng cobblestone para at least malagyan natin lahat kasi hindi talaga siya malalagyan eh. Yung palang yung nagawa natin. So magmamine pa ako. Papakita ko na yung pagmamine ko. <laughs> Baka sabihin niyo nag-creative ako. Hindi po ako nag-creative. Ito yung patunay. Magmamine talaga ako. Hindi ko papakita lahat ng clip na nagmamine ako. Kasi baka umaba pa na sobra-sobra yung video. Hindi naman tayo naka-live eh. Kasi baka masira rin yung cobbles, yung pickaxe kasi hindi ko alam kung aabot pa to. Pero bahala na guys, no? Kung aabot, di aabot. Hindi aabot. Di aabot. <laughs> So, gagawin ko ngayon guys. Kumain muna ako dito. Siyempre malamang nagmamine ka ngayon. Kung gusto mo, kumain ka pa. So, lalagyan ko na muna ng ano to, birch blocks kasi wala tayong ibang tulay eh. So, birch blocks na lang muna. Hindi na natin tatanggalin to. <laughs> Ngayon na nga ngayon guys is pag ganyan.
Makatuto. O nang ginagawa dino nga bilang
So, yun nga guys.
Mangusabi ko sila, binabanlaw pa.
Ilalagay natin muna ng cobblestone to.
Hindi yan eh. Ah.
So, hindi ko alam guys kung kakasya na tong ano to, itong mismong itong cobblestone, kung kakasya siya.
Wala pa eh. Mama. Kaya ka banda, kaya ka banda. Alisin mo yung likod mo.
Hope kakasya siya. At gabi na nga. Gabi na nga sa Minecraft. So, kailangan natin muna matulog. Actually, ito ngayon nire-record ko to is gabi na naman sa totoong buhay.
My goodness, nagte-term pa yung sinabi natin. Ay, nagte-term yung dito sa Minecraft. Ano? Basta yun, hindi ko alam kung anong nagte-term doon, pero hindi alam pinagsasabi mo. Hindi ko maintindihan yung sarili ko. Sa totoo lang. Kala ko golem. So, lalagay natin dito guys yung mga cow nga. Kung cow yung makita natin. Umulan ngayon guys. Stay safe everyone. May bagyo yata eh. Ay, may bagyo. Stay safe. Kapag may bagyo is pinapanalangin natin lahat, di ba, walang pasok. Kasi di pa nga sapat yung almost 2 months na nakabakasyon kay. Siyempre, kailangan natin mag-aral kasi guys, para sa ating pangarap. Natural lang yung tatamarin tayo kasi as a student naman, minsan tinatamad tayo. Uy, <laughs> may pa ganun si Kuya Dion, no? So, yan. At least makakapunta tayo, eh, no? Hindi tayo makakapunta. Pero at least, yung mga cow is hindi na sila makakapunta dyan. Automatic, hindi na sila makakapunta dyan. So, yun na guys. Gagawin natin is maghanap muna ako ng mismong cow para ilagay doon. Hanap muna tayo ng cow. Asan yun? Ito. So, pwede natin lagay ng ano dito. Wait lang. Ba't di ko malipat yung ano ko, screen recorder ko? Ayan na. Ay, ito. So, mag-grab muna ako ng konti para ilagay ko dun siya sa cow. Cow, nasan ka po? Asan yung cow? Asan yung cow? Oh, wala yung cow. Eh, may cow kanina dito, diba guys? Hanap lang tayo ng cow. Kasi yun yung dun tayo magpapadami. Ito. Ikaw. Halika dito, cows. Ikaw ay sasama sa akin ngayon. Upang may mahalagaan na ako. Dito ka. Ay, pati yung sheep sumasama. <laughs> Pati yung sheep sumasama. Okay, sheep na lang muna yung alagaan ko. Cow, bye-bye. Doon ka. Halika kayo dito. Kayo na muna yung aalagaan ko. Total naman kayo sumama sa akin. Kayo sumama sa akin, kaya kayo yung aalagaan ko. Yan. So, ali kayo dito. Pasok, pasok. Ayan, pasok kayo guys. Tapos, papakainin ko kayo. Yan. Tapos, ikaw rin. Just take a beta baby. Gumawa kayo ng baby. Tang. <laughs> Hindi na kayo makakalabas dyan.
Nakagawa ba sila? Ayun, nakagawa sila ng baby. <laughs> Ang cute ng baby, guys. Tignan nyo naman. So, sana guys, nag-enjoy kayo sa video na to. Sorry, cow, pero from the meantime, gusto kitang alagaan. So, dahil sa na-damage kita. So, gagawin ko ngayon is papatayin na lang kita, cow. So, bye-bye, cow. I need to do this. Kasi kailangan ko ng food. Kailangan ko ng food. Ayan. <laughs> So, guys, sana nag-enjoy kayo sa video na to kahit medyo palagi tayong may cut kasi medyo maingay nga. So, kita-kita tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli. Goodbye. Stay safe, everyone.